Kung tutuusin, napakadaling intindihin ng ugali ng babae. Huwag ka lang sumagot habang nagbubunga nga siya, titigil na yan eh. Sundin mo lahat ng utos para walang problema. Huwag mong gawin kung alam mong ayaw niya. Bago ka magdesisyon, matuto ka munang magpaalam. Hindi yung kung kailan nagawa mo na tsaka mo lang ipapaalam. Hindi naman kasi yan magagalit basta-basta kung wala namang dahilan. Sa madaling salita, hanggat wala kang ginagawang mali, hindi kanyan papakialaman. Wala namang utos na hindi natatapos. Hindi kanyan pag kapag nakikita kanyang kumikilos. Wala kang maririnig sa kanya kung lahat ng galaw mo nasa ayos. Tahimik lang yan na nakabantay sa bawat gagawin mo. Bigla ka na lang yan hindi papansinin kapag may nagawa kang hindi niya gusto. Ayaw mo ba ng relasyon na hindi magulo? Eh bakit ginagawa mo pa rin yung ikakagalit niya kahit matagal mo na siyang kabisado? Akala mo kasi ipinipigilan kanya sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Hindi mo alam lahat ng ginagawa niya para yung sa relasyon niyo. Kaya mahalagang sumunod ka sa girlfriend mo palagi hanggat kaya, iwasan mong magkamali. Dahil isang maling galaw mo lang, pwede mong makita yung pangit niyang ugali.